Uh, ang cancer sa obaryo ay isang uri ng cancer na bubuo sa mga obaryo, ito'y tas bahagi ng reproductive system ng babae. May dalawang obaryo, kaliwa at kanang obaryo, at cancer ay maaaring mabuo sa alinman sa mga obaryo. Ang pinakakaraniwang sanhi ng cancer sa obaryo ay uh, hindi tiyak na alam, ngunit karaniwang nakikita sa mga babaeng nasa gitnang edad o matatanda na may labis na katabaan at mas kaunting pisikal na aktibidad. Karamihan sa oras, ang mga kanser sa obaryo ay nagpapakita uh, ng mga sintomas ng uh, kabag o pakiramdam ng kabusugan sa tiyan, karaniwan dahil sa pag-ipon ng, ng tubig sa, sa tiyan. Paminsan-minsan maaari silang magkaroon ng uh, uh, mga sintomas na may kaugnayan sa regla, uh, alinman sa pagdurugo pagkatapos ng menopause. Yun ay medyo bihira. Mas karaniwang nauugnay ito sa pakiramdam ng kabusugan sa tiyan o kung ang isang tao ay sinusuri para sa ibang dahilan. At pagkatapos ay natutukoy ang kanser sa obaryo. At ang pangunahing paraan ng paggamot para sa kanser sa obaryo ay uh, operasyon. O ang pinakamainam na pagbabawas uh, ng lahat ng tumor mula sa mga obaryo o sa lining ng tiyan kung saan ito karaniwang kumakalat ay nagreresulta sa mas mataas na posibilidad ng paggaling. Sa stage four na cancer sa obaryo, bihira ang operasyon at ang pinakakaraniwang paggamot ay ang gamot na karaniwang kombinasyon ng chemotherapy o targeted therapy. Uh, mendo sa kamong kakasalukuyan ay nakikita natin ang maraming mas batang kababaihan na nagkakaroon ng cancer sa obaryo at ito ay may tendensyang may kaugnayan sa genetika. Mayroong ilang mga gene tulad ng B R C A one at two na kung natuklasang may depekto ay nagpapataas ng posibilidad ng pagkakaroon ng uh, cancer sa suso kasama ng, uh, kasama ng cancer sa obaryo. Kaya kung ang mga tao ay may kasaysayan ng alinman sa cancer sa suso o cancer sa obaryo, dapat nilang ipasuri ang kanilang sarili para sa B R C A gene upang matukoy ang mga cancer na ito nang mas maaga kaysa sa oras na uh, kumalat na ito.